Good morning, mga idol. Ito po yung gawa namin na biga. Natapos din lahat. Yan, tapos napaikot na. Yan. Tapos na lahat yan. Gagawin namin ngayon ito. Maglagay na kami ng forma. Ito po, forma na to para sa slab. Napaikutan na yan. Dito, ito yung landing niya. Pupunta doon sa ano, yun sa taas na yan, sa may rooftop na yan. May hagdan pa tayo dito. Papunta pa taas. Doon naman yung ano niya. Itong hagdan. Yun. Dito sila aakyat. Yan sa may grills na yan. Yan dito. Dito yung paakyat siya rito. Tapos dito, diretso dito sa may hagdan. Yan, patungo sa taas. Sa rooftop yan. Dito yun. Dito yung daanan nila. Yung grills na yan, wala na yan. Tatanggalin yan. Dito yung hagdan, dito pa rin. Pero diyan ang magiging daanan nila dito. Ito. Tapos ito, paakyat hanggang sa rooftop. Yan. Ito yung purpose nila. Kaya inislaban to. Pagkatapos nito lahat, bubungan pa namin to. Bubungan namin to.
Ha?